Hello guys! We have another video and ang topic natin for today is about sa mga candies. And alam ko naman na marami din sa inyo guys na nagbebenta dyan, nagtitinda dyan ng mga candies maliban sa mga toys. So, meron lang ako guys naisip na <laughs> gawing video. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako magtinda ng mga candies or paano ko siya dinidisplay. Kung ano yung mga ways ko para ma-attract yung mga bata dito sa aking mga candies. Dahil nga, pag masyado tayong maraming display, may mga product tayo na hindi na napapansin. So, para hindi mapag-iwanan din ng mga candies ko, para lahat napapansin sa kanila, ganito guys ang naisip kong idea or paraan. Lagi kong pinupuno guys ang mga container ng aking mga candies. Kung dati kasi guys, ang ginagawa ko ay hindi ko pinupuno yung mga container, lalo na sa mga gummies, mga karate belts. Kasi nga, natatakot akong ma-expose siya sa init at baka mag-iba yung texture niya. Kaya hindi ko siya pinupuno. So, kahit konti na lang, hindi ko siya nire-refillan agad dahil inaantay kong masimot talaga dahil nga, yun nga, para bago lahat ang naka-display. Pero nakakaapekto pala yun siya guys sa tingin ng mga customer ko sa kung paano nila tingnan yung mga candies ko. Nakakaapekto pala siya kasi nag-o-observe ako palagi guys sa mga paninda ko kung bakit ito hindi nabebentahan or mahina. And ito bakit ganito, and sa ganitong pag-display ko is parang ang bilis-bilis niya laging nauubos. So, ganun pala. So, ayun guys, pinupuno ko siya lagi kasi naa-attract yung mga bata guys kapag ka palagi nilang nakikitang puno yung mga container ng mga candies mo dahil parang ang vibe para sa kanila is parang laging bago yung display mo. So, ganun yung dating sa kanila. And kapag tinitingnan ko rin talaga guys, yung mga container ko na puno sila. Kahit ako, pag ilalagay ko yung sarili ko as a customer, nakaka-attract din talaga. And yun naman yun na parang ang sarap bumili dahil parang ang linis niya tingnan kasi parang nakakalinis din siya tingnan guys. Pag puno yung mga container, Wala, para sa akin lang, feeling ko lang. Pag nakikita ko kasi yung puno yung mga container ko, parang ang linis niya ng tingnan. Pero syempre, dapat malinis din talaga tingnan ang mga container. And isa pa guys sa tip ko para magmukhang malinis ang mga display. Ginagawa ko siyang aesthetic or minimalist. Pero nasa sa inyo pa rin yun guys, kung ano yung way ng pagdi-display nyo. Ito ay para lang naman sa akin. So, ayun, yun lang naman ang para sa akin yung naisipan kong gawin para dito sa mga candy ko. Kaya kung mapapansin nyo guys, ang mga container ko is transparent. Tapos, kung may kulay man ang takip, color white lang siya. Ang linis niya lang kasi tingnan para sa akin. At syempre, lalo na pag mga dalagita bumibili. Tapos, yung mga ganitong klaseng mga candies guys, gummies, mga karate belts, di ba ginagamitan natin ng kimpit, yung iba kasi kinakamay. So, nakakadagdag siya sa feel na, ay, ang linis ng ano, mga candies nila dito. So, dito ako bibili. So, sa mga bata lang, okay lang yun. May mga customer kasi ako guys na mahilig sa karate belts na hindi lang mga bata, mga dalagita, mga dalaga mismo bumibili dito, pati nanay. So, syempre, pinapakita ko yung hygiene. Isa pa yan guys, para mas mabenta yung candies kasi hindi lang ako nagtitinda ng mga ganito guys. Marami akong kakompetensya dito sa mga gummies, karate belts. So, yun ang ginagawa ko para mas maa-attract ko yung mga bata. Parang yun ang laban ko, yung ginagandahan ko guys yung mga container ko. Ini-make sure ko siya na malinis. At syempre, yung mga dust, laging nilinisan. So, ayun. So, isa sa pinakamagandang tip is laging puno yung container. Pero pwera na lang guys, kung may i-refill kayo, kung may mga stocks kayo guys. Pero kung wala talaga, ayun, wala tayong magagawa doon. Kagaya nito, ubos na yung stocks ko nito, eh, ino-order ko pa to sa Shopee. So, order pa lang ako, so wala akong choice kundi i-display ko siya, kailangan kasi maubos. Display ko siya ng empty na lang, pa-empty na siya. So, yung iba, since may mga stocks pa nga ako, hindi ko na hinahayaan na gano'n na lang kakaunti guys. Yung parang mas konti pa siya sa 1/8 yung dami niya. So, nire-refillan ko na agad. So, ngayon kaka-refill ko lang din kasi nga, umuunti na siya. So, hindi ko na siya inaantay na mapaubos. So, guys, kita ko sa inyo. Ayan, diba? Maganda lang siya tingnan pagka puno siya. Ayan, para mas klaro. Ayan. Kaya nga lang, konti na lang guys yung display ko kasi kailangan ko nang mag-shopping ulit ng mga candies ko dito. Dahil ayan, oh, mapapansin nyo. Iilang container na lang yung naka-display sa akin. Ayan. So, yun. Yung iba, wala na akong talagang choice dito. Wala na akong mga stocks niyan. Kaya, ayun, naka-display sila ng pa-empty na talaga. At kailangan din namin natin maubos yan. Pero ito guys, yung mga ganitong, itong idea na to ay advisable lang siya guys. Advisable siya guys sa mga hindi talaga masyadong nai-expose sa araw. Pero nasa sa inyo pa din yun ha. So, ayun. Hindi ko naman siya ina-advise kung hindi talaga pwede dahil kung yung location nyo is talagang exposed na exposed talaga sa init, sa araw. So, nasa sa inyo yun guys if gusto nyo pasisimutin muna bago maglagay. So, ako mas prefer ko na ngayon yung ganitong klaseng pagdi-display. So, yan. Puno yung ating mga karate belts. Siguro yung balak ko guys, idagdag dito sa mga candies ko is another karate belts. Meron pa kasi ibang karate belts na ibang flavor. May green pa na apple flavor. May mga ganun pa sila eh. So, dadagdagan ko pa yan. Itong mga gummies na to, hindi ako sure kung magdadagdag pa ako ng mga gummies. Basta yun yung mga plan ko na idagdag dito. Tapos ibang mga candy-candy na yan na mabibili ko sa Shopee. Yan, dadagdagan natin yan. So, ganun guys. Yun yung naiisip kong paraan ng pagdi-display para mas na-attract yung mga customers. Tapos, gagaya nito guys, ayan oh. Ayan, konti na lang siya eh. Kaya di-displayhan ko na ulit. Oh, ginagawa ko dito guys, inaabante ko to siya dito. Kukunin ko to, maglalagay ako dito. Tapos, ito yung sa front para mas mauuna pa din ma-dispose. Itong mga dati nang naka-display dito na mga natira. Ganon din dito ang gagawin ko mamaya. Ayan, i-displayhan ko na agad. Yan, hanggat meron akong stocks, di-display ko siya ng i-display. Tsaka itong mga karate belts na to guys. Ito yung mga product ko na hindi nakakatakot punuin lagi kasi sobrang mabenta talaga nito sa akin guys. Sa inyo din ba? Mabenta din ba sa inyo guys yung karate belts? Comment down below kayo guys ha. Sobrang love na love ko yung karate belts kasi nga mabenta talaga siya compared dito sa mga gummies na mga gani-ganito. Ito talaga yung best seller ko, karate belts, pagdating sa mga candies. And isasali ko na itong mga sour kasi uso siya ngayon talaga sa akin. So, ayan. Abangan nyo guys, papalapit na. Mag-ano na ulit ako ng mga candy-candy ko. Mag-shoppping na ulit ako sa Shopee. Kasi, ayun lang, dun lang naman ako sa Shopee nakakapag-angkat ng candy na hindi ko kailangan mag-limit. Na-observe ko din kasi dito guys, parang nananamlay yung mga candies ko kapag hindi ko siya nare-refill, hindi ko na-maintain yung pagre-refill kahit may mga stocks pa ako. Which is sinasadya ko naman talaga doon noon kasi nga dahil sa natatakot ako sa ano ng araw. Pero hindi naman pala siya masyadong maano ng araw dito guys kasi masisikatan ng araw kasi hindi naman siya nakadikit dito sa screen. Kumbaga hindi naman pumapasok yung araw. Yung dito lang talaga sa may mga screen ang natatamaan ng araw. So, pwede itong way na to. Itong ginagawa kong way na ganito na lagi kong pupunuin yung mga container as long as meron pa akong stocks na pwedeng i-refill. So again guys, attractive yung mga candies na to sa mga customers ko. First, malinis. And kumbaga, terno-terno yung container.
Oh, ito, wala akong choice dito guys ha. Hindi ko siya mateterno talaga kasi nung binili ko to, ganyan na siya dati. Itong mga nire-refillan ko, ayan talaga, ginawa kong eterno-terno. So ayun, parang may pagka-aesthetic yung style ko sa pagdi-display, minimalist, terno-terno yung mga container, malinis, and laging puno yung container. Para parang laging bago tingnan ang mga display. So ayun yung nakaka-attract sa mga customers ko, sa mga bata, sa mga dalagita dito.